Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-a-update na naman ako sa aking vegetable garden. Ayan, at yung aking kalabasa ay ang dami na ng bunga. Yan ang malunggay na hindi ko pa naputulan. At yung aking papaya, ang dami na ring bunga. At ito naman ang aking okra. Ang dami na ring bunga. Araw-araw na kukuhanan ng bunga.
At ito ang aking kalabasa mga guys. Nilagyan ko ng supot yung kanyang mga maliliit na bunga para hindi masira. Ayan, maliliit pa yan. Meron na siyang isang malaking bunga na andun sa taas. Ayan. At ito yung bunga niya dito sa baba guys. Ayan. Ayan siya oh. Abot kamay lang.
At doon naman ay okra, yung matataas na okra. Yun na yung yellow green na okra. Ang dami na namin nakuha dyan araw-araw. Dito, nakasurvive pa yung aking ampalaya. Namamatay-matay na pero medyo nabubuhay pa yung iba. Ayan, nakakasurvive pa siya. Ayan, oh. Umakyat na rin yung ampalaya sa malunggay. Ayun, meron pa siyang isang bunga. Ayun, oh. Ayun, nagkabunga pa siya. Ayan. Ayan, malapit siya sa kalabasa. Bunga ng kalabasa at bunga ng ampalaya. At tara naman doon guys sa aking mga okra.
At ayan yung okra. Ayan guys, yung okra. Ginapangan na rin ng kalabasa. Sobrang taas na ng okra. At habang tumataas siya, dumadami rin laging nagbubunga. Ayan, ginapangan na rin ng kalabasa at may bunga na rin. Ayan, daming bunga ng kalabasa. Hindi naabot yung okra mga guys. Pag nangunguha ako dyan ay tumutuntong ako sa upuan kaya panungkit. Ayan. At doon naman ay gumapang na rin ang aking ampalaya, sitaw, kalabasa. Nandoon na, malapit na siyang tumawid sa kabilang bakod. Ayan. At ayun guys, yung aking ampalaya na nandito na sa umakyat na sa bakod. Hindi namin maabot. Ayan. Ito yung kalabasa. May mga bunga na rin siya. Ayan. Ayan guys. Taas na ng malunggay. Tsaka ko na siya puputulan.
At may naninirahan pang ayan guys, o lampas pader na yung aming okra. Ang daming bunga. At yan ang aking update sa aking vegetable garden mga guys. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!